Guys, good day. So ayan, magmix ulit tayo ng ating feeds guys. Gestating. So yung mix natin ngayon is pang 100, 105 or 106 kilos guys. So naglagay tayo dyan ng
2024. May swerte nga! Swerte sa palengke
50 kilos na darak, 50 kilos din na hammered corn. Yan. Tsaka maglagay tayo ng 6 na kilo na soya.
CFRR permit number 0783 series of 2024.
Tsaka siyempre yung fish meal natin, 4 na kilo and 400 grams na calcium kasi gestating yung gagawin natin guys. So imimix lang natin yan and tomorrow gagawin natin na pipilitizer na natin. Mahirap kasi pagsabay-sabayin guys, kakapagod din. So mix lang natin yung soya tsaka yung fish meal natin at tsaka yung calcium. Ano natin itong soya para pantay yung pagkahalo natin guys. Kakatipid tayo kahit papaano pag may sarili tayong formulation guys. Kaysa bibili tayo ng commercial. Sobrang mahal ng commercial ngayon. Gestating eh 40 isang kilo kapag magminudo ka. So baka per sako nun mga 1,950 mga ganun. 1,900. Pati itong calcium guys, ikalat lang natin. Actually guys, bumili ako ng formulation talaga. Yung pang commercial feeds na. Pero mahirap hanapin yung ibang ingredients niya. Tsaka ang mamahal. <laughs> Saka hindi na siya magiging organic pag ganun guys.
Pero hinahanapan natin ng kwan yan guys, ng alternative na ingredients niya para makuha pa rin natin, mabuo natin yung protein na kailangan ng ating mga alaga. So yan guys, mix lang natin. Kompleto na yan. Halo lang natin yan ng 3 beses. And haluan ko pa pala yan ng malunggay. Since marami tayong malunggay dito guys. Siguro maghalo tayo ng mga 8 kilos dito. Then saka natin i-pelletizer guys. Maganda din po kasi yun sa mga alaga natin mga baboy na mga buntis. At saka yung boar natin. So yan lang guys.